Itutuloy ko, gabi-gabi sa ilalim ng ilaw. Nung bata pa ako, alam ko na, dapat hindi lang para sa akin ang pangarap na dala. Sumabak sa syudad, dala ang dasal, bitbit ang tiwala ni nanay at tatay. Kahit pagod, sige lang, dahil pamilya ko ang dahilan. Para sa pamilya, sige lang ng sige. Pawis sa noo pero ngiti sa labi. Panganay man ako, lalaban pa lalo. Bawat hakbang, bawat araw, para sa pamilya, laban lang bro. Gabi-gabi sa ilalim ng ilaw, nag-aaral habang nagtatrabaho, walang bawal. Isa lang ang nasa isip ko, makita silang masaya, yun ang panalo ko. Kahit minsan gusto nang sumuko, naalala ko pamilya ang pangako. Para sa pamilya, sige lang ng sige. Pawis sa noo pero ngiti sa labi. Panganay man ako, lalaban pa lalo. Bawat hakbang, bawat araw, para sa pamilya, laban lang bro. Hindi madali, pero kakayanin. Para sa kanila, tuloy ang laban natin. Kahit gaano kabigat, para sa kanila, magpapatuloy ng tapat. Para sa pamilya, sige lang ng sige. Pawis sa noo pero ngiti sa labi. Panganay man ako, lalaban pa lalo. Bawat hakbang, bawat araw, para sa pamilya, laban lang bro. Yeah. Para sa pamilya, laban lang bro. Para sa pamilya, laban lang bro. Para sa kanila, laban lang bro.